Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Unti-unti na nga nakukuha muli ni Lucy ang loob ng kanyang mag-ama na kahit hindi alam ng mga ito na siya ang tunay na Lucy ay gumaang na ang loob nga nila at nagkakaroon na uli siya ng tiwala dito. Samantala hindi naman na papayagan ito ni Farah kung kaya't ngayon ay gumagawa nga siya ng paraan ng sa gayon ay malayo muli ang loob na mag-amang Cheska at Darius dito kay Lucy at makakaisip na nga siya ng paraan. Subalit ito nga si Lucy ay marami na ngang nalalaman lalo na sa pagpapainom ng gamot ni Farah dito nga kay Mamita kung kaya't ito ay hindi gumagaling. So nung nagkataon na dalawa lamang sila ni Darius ay sasabihin na nga niya dito ang kanyang nadiskubre. Ngunit nang magkadikit nga sila ay nagkaroon na naman ng kuryente kung saan ay talagang napatanong na si Darius dito kung paano siya nagkaroon ng ganon dahil si Lucy lamang ang kanyang asawa ang may ganong kuryente kapag ka nagkakalapit nga sila. So inamin nga nito ni Lucy na siya talaga ang tunay na Lucy at ang nasa katawan niya ngayon ay si Farah. Ngunit maniniwala nga ba si Darius dito at papaano mapapatunayan ni Lucy sa kanyang asawa na siya nga ito? Yan ang mga dapat nating pakasubaybayan at abangan dito nga lang sa Stolen Life.